Bilog na bahay, pulang bubong, amoy ng nasunog na kahoy sa hangin. Dahan-dahang umuusok ang baga sa ihawan, tiniklop ng serbidora ang checkered mantel at mahina, pabulong na sabi ng customer, "Tapos na." Isang gabi, halos 90 restawran ang nagsara. Isang tatak na nagpakain sa milyon-milyong pamilya ay halos tahimik na naglaho. Pero paano nga ba bumagsak ang isang simbolo ng lasa ng lutong kahoy sa loob lamang ng ilang buwan? Anong pumuksa sa apoy na sumiklab ng 60 taon? Ano ang mga malaking pagkakamaling pwedeng magbago sa isang leader at gawing alaala na lang? Kamusta, Team Mindset? Sana ay maayos kayo. Bilang sagot sa inyong mga request, alam kong ito ang kwentong matagal ninyong hinihintay. Isasama ko kayo sa mainit na kwento ni Courte Paille. Tungkol ang kwentong ito sa pag-usbong ng isang konseptong nagbago sa kainan sa Pransya. Makikita rin natin ang mga estratehikong desisyon na unti-unting nagdala dito sa pagbagsak at ang matinding aral para sa bawat negosyante. Kung di mo painitin ang apoy mo, may iba na gagawa nito para sa customers mo. Ito ay isang kwento ng inihaw, pananalapi at estratehikong pagkabulag. Tara na! Sa National Road 6 na nagdudugtong sa Paris at Mediterranean, dumadaan ang mga sasakyan patimog. Sa gilid ng kalsada, isang bilog na gusali ang umaakit ng pansin. Pulang tile ang bubong, malalaking bintana, isang chimenea na nagbubuga ng usok at amoy ng inihaw na ensina. Sa loob, si Jean Loisier, isang batang negosyante, ang nagpakilala ng radikal na konsepto noon. Isang gitnang ihawan na pinapagana ng kahoy na panggatong. Isang pabilog na silid na may mga mesang kita ang baga at maikling menu, dinisenyo para mabilis at abot kayang serbisyo. Ito ang tinatawag na Courte Paille, isang paalala sa bubong. Simple ang ideya pero malakas. Ialok sa gitnang uri ang karanasan ng inihaw na steak, parang sa probinsya sa mga pangunahing kalsada ng mga nagbabakasyon. Nasa simula pa lang tayo ng 30 maluwalhating taon, mabilis dumami ang sasakyan sa Pransya. 3 milyon noong 1960, higit 10 milyon makalipas ng 10 taon. Kakaunti pa ang expressway, pero siksikan na ang mga taga-Paris sa pambansang kalsada papuntang dagat. Gusto nila ng mabilis, masarap at abot kayang pagkain. Tamang-tama ang dating ng Courte Paille, kaya agad kumalat ang balita sa unang linggo pa lang. Ang mga tsuper ng truck na akit sa bilis ng serbisyo ay humihinto dito. Ang mga pamilya ay bumabalik dahil sa amoy ng uling at inihaw na patatas. Sa bansa kung saan sosyal ang pagkain, pinasikat ni Loisier ang grill para sa masa. Noong dekada 70, kumalat ang modelong ito na parang apoy sa dayami. Tumubo ang mga bilog na bahay sa tabi ng mga pambansang kalsada, pagkatapos sa mga bungad ng mga lungsod at kalaunan sa mga commercial zone na nagsisimula ng lumitaw. Bawat pagbubukas ay sumusunod sa parehong visual na kodigo. Isang silweta ng kubong madaling makilala mula sa malayo, isang bukas na grill sa gitna, at mga checkered na mantel na nagbibigay ng kapanatagan. Pagsapit ng dekada 80, laganap na ang Courte Paille.
Mahigit 250 restawran, milyon-milyong pagkain kada taon, at natatanging pagkakakilanlan na halos makabayan. Para sa marami sa Pransya, ito ang lasa ng bakasyon. Bumaba kami ng kotse, naamoy ang nasusunog na kahoy at umorder ng steak haché o tadyang ng baka. Aalis tayong busog at masaya sa loob ng isang oras. Hindi aksidente ang tagumpay na ito. Tatlong bagay agad na intindihan ni Loisier. Una, heograpiya. Ilagay ang mga restawran sa mga pangunahing kalsada ng Pransya. Pangalawa, ang ekosistema ng karanasang sensoryal. Ang apoy sa kahoy ay hindi lang paraan ng pagluluto, ito ay isang samyo, isang palabas. Pangatlo, standardisasyon ito. Isang pinaikling menu, malinaw na mga pamamaraan na nagpapahintulot na makapagsilbi ng mabilis habang pinananatili ang nakikitang kalidad. Resulta noong dekada 90, ang Courte Paille ay isang cash machine. Kilala ng pamilya ang tatak, inirerekomenda ng mga driver, at nililigawan ng mamumuhunan. Ang kumpanya ay ilang beses na binili, palatandaan ng pagiging kumikita nito. Pero dito na nagsimulang lumamig ang baga. Ang perpektong modelong ito ay isang bilangguan din. Parehong arkitektura, lokasyon at ritual. Habang nagbabago ang Pransya, lumalaki ang mga lungsod at nagiging iba-iba ang mga uri ng kainan. Ang Courte Paille ay nanatili sa paligid ng kanilang grill. Ang tagumpay din nila ang naging dahilan ng pagbagsak. Mas mabilis sa mga bagong-bagong expressway. Ginugugol ng mga Pranses ang weekend sa mall at mabilis nagbabago ang industriya ng pagkain. McDonald's, Kentucky Fried Chicken, Buffalo Grill, Hippopotamus, Tiens. Sabihin niyo sa akin kung interesado kayo sa ideyang ito para sa video. Hindi pa namin ito nagagawa. Flunch Paul Sushi Shop. Sinusubukan ng bawat tindahan ang bagong menu, ambience, alok, delivery, rebisadong kids meal, drive-in, lutuing healthy at digital marketing. Mas nagiging propesyonal at hati-hati na ang kompetisyon at Courte Paille. Parehong bilog na bahay at menu ng steak at fries, halos di nagbago sa 20 taon. Parehong lutong kahoy at checkered na mantel ang inihahain sa mesa. Matagal na silang tumatatag dahil sa pagkakapareho nilang ito. Alam mo na ang aasahan, pero sa pagdaan ng panahon, nagiging estratehikong hindi pagkilos ito. Palaging nauuwi sa pagiging huli. Ang network ay nakasentro sa mga pambansang daan at paligid, habang ang mga Pranses ay mas nakatira na sa mga metropolis. Ang mga bagong matagumpay na restaurant tulad ng Big Fernand, Five Guys, at Vapiano ay matatagpuan malapit sa opisina, sinehan, at unibersidad sa lungsod. Si Courte Paille naman nananatiling nakadikit sa parking ng hotel at sa mga exit ramp. Nagiging pabigat ang kalamangan kapag nagbago ang nakasanayang galaw. Mula dekada 90, napunta sa iba't ibang kamay ang kadena: Accor, Qualum, Advent. Kadalasan, ang mga binibiling ito ay bahagi ng malaking plano ng muling pagsigla. Ngunit karamihan ay mga leveraged buyout o leveraged buyout. Bumibili sila ng utang, pinipiga ang kita at ibinebenta uli pagkalipas ng taon. Financier sila, hindi restaurateur. Ang resulta, kakaunti ang inilalagay na puhunan sa menu, pinapatagal ang mga renovation, At binabawasan ang mga tauhan para mapabuti ang kita. Maganda ang ulat sa simula, pero naluluma ang tatak sa kalaunan. Noong 2010, binago ng digital revolution ang industriya. TripAdvisor, Deliveroo, Uber Eats, Instagram. Kinukumpara ng customer ang presyo agad, umuorder mula sofa, at nagpo-post ng larawan na nakakaapekto sa reputasyon. Ang Courte Paille, dahil sa lumang modelo, ay naligaw at naghihintay na lang. Hindi sapat ang kasangkapan, kultura o bilis ng waitress para makasabay. Ang pinaka-ironiko, mayaman ang tatak sa pagluluto gamit ang kahoy na apoy. Itong kakaibang amoy at tanawin noong 2015 sana ginamit bilang sandata sa marketing, eco-responsableng storytelling gamit ang tradisyonal na pagluluto at maikling supply chain. Tinrato natin itong parang relikya. May apoy tayo kaya ayos na, pero malaki itong pagkakamali. Bumababa ang benta, umaalis ang mga pamilya, nababawasan ang bilang pero pinalalakas pa rin ng mga namumuno ang loob nila. Tumatagal pa talaga. Okay lang kapag tag-init. Typical na Kodak syndrome. Tatalakayin ko rin sa channel mamaya. Nakikita na natin ang pagbaba. Pero naniniwala pa rin tayong may oras pa hanggang sumapit ang araw na huminto ang mundo. Pinag-uusapan sa dyaryo ang virus mula Wuhan. Pero sa mga restaurant na may maikling pila, tuloy pa rin ang pagsilbi ng beef ribs na parang normal lang. Sa loob ng ilang linggo, nag-lockdown ang bansa, nabakante ang mga kalsada, nagsara ang mga hotel at nawala ang mga bakasyonista. Para sa negosyong dati nang mahina, malaking dagok ito. Bumagsak ang mga numero na parang suntok. Bawas 60% sa kita sa loob lang ng ilang linggo. Ang renta at mga bayarin naman hindi bumababa. Libo-libong empleyado ang partially walang trabaho pero sagot pa rin ng kumpanya. Ang Courte Paille na umaasa sa dumadaan ay biglang nawalan ng customer. Bawat araw na lumilipas, daan-daang libong euro ang nawawala. Sa Paris, sinusubukan ng pamunuan makipagkasundo sa nagpapaupa pero malaki ang utang at halos ubos na ang pondo. Noong Hulyo, dumating ang hatol. Judicial na rehabilitasyon. Naghahanap ang kumpanya ng bagong mamumuhunan bago matapos ang tag-init. Habang umaasa ang mga empleyado, biglang lumitaw ang dating karibal. Nag-alok ng pagkuha ang dating kaaway na Buffalo Grill. Halos 17 milyong euro lang ang inalok para sa tatak na dating daan-daang milyon ang halaga. Pinagtibay ito ng hukuman. Malupit na kabalintunaan, ang taong ginagaya ka sa loob ng 40 taon ay siya na ngayong may-ari mo. Mabangis ang plano ng pagkuha. Sa 290 aktibong restauran, nasa 100 lang ang maliligtas. Ang iba magsasara na talaga. Nalalaman ng mga tauhan sa pamamagitan ng video conference na hindi na muling magbubukas ang kanilang establishmento. Mga dekadang alaala na bura sa ilang PowerPoint slides. Marami ang nagsisi sa COVID na siyang pumatay sa Courte Paille. Sa totoo lang, ang virus ay naging mitya lamang. Matagal nang tuyo ang kahoy.
Kulang sa puhunan, hindi maganda ang lokasyon, at hindi nagbago ang pagkakakilanlan. Pinalala lang ng pandemya ang pagbagsak na matagal nang nakatakda. Noong taglagas ng 2020, isa-isang namatay ang mga chimenea. Nawala na ang logo ng maliit na kubo sa mga labasan ng expressway. Kasabay nito, nawala ang malaking bahagi ng kulturang pangkalsada ng Pransya. Pag-aari na ngayon ni Buffalo Grill ang Courte Paille. Buhay pa ang tatak sa ilang gusaling pinalitan lang ng pangalan, pero nawala na ang orihinal nitong diwa, ang amoy ng nasunog na kahoy, national at bakasyon ng pamilya. Hindi natalo ang Courte Paille dahil sa lasa ng steak nila, kundi dahil nagbago na ang mundo. Parang Quick, ang Belgianong fast food na halos natalo ang McDonald's. Bago tuluyang bumagsak dahil sa malubhang pagkakamali, gaya ng nakikita sa lumalabas na video.